Nagluluto si Sam. Ano yan, Sam?
Ano, sardinas na may odong.
O, diba? Wala siyang ulam. Yan na lang daw ulamin niya. O, diba? Sarap na yun. Mm-hmm. May kusin, mayroon na akong bagong kusinera. Diba? Diba?
Dudurugin ko na to.
Ay na yan, oo.
Nalagay ko na to.
Nangabuhi si Samantha. Mm. Mm. Yan. Oh, wait mo lang yan pag kumulo. Diba? Ayan, luluto ni Sam.
No.
Nagluluto si Sam ng, ano yan, Sam?
Odong na sardines.
With?
Odong. With odong. <laughs>
With sardinas.
Na odong. Char.
Dapat pala may malunggay.
Huwag na.
Diba? Titikman ni Sam yung niluto niya. Ayan, malapit nang maluto ang kanyang ulam. Yan yung ulam ni Samantha ngayon. Diba?